Short ba ang budget mo para makabili ka ng bagong sapatos? Aba dito sa Marikina, may pag-asa ka pa dahil sa dami ng sapatos na nakadisplay dito. Siguro naman makakapili ka, Tito. Wala sa loto ang jackpot. Nandito sa ukay-ukay ang tunay na jackpot, Tito. Dahil ang isang libo mo, maaari kang makabili ng dalawang pares ng sapatos. Basta matyaga ka lang maghanap, sigurado may mahagilap. Panlalaki at pambabae, meron yan dito. Malaki at maliit man ang paa mo, sigurado merong sukat yan dito, Tito. Kaya isama mo ang jowa mo nang hindi naman niya palagi nakasimangot, nang makita mo naman ng nakangiti. Branded ang mga sapatos dito, Tito. Nakikita mo naman siguro, di ba? Meron ding ukay-ukay na damit dito, Tito. Karamihan pambata. Halukay ubi nga lang. Pero twenty pesos, t-shirt na yan, Tito. Open sila dito ten thirty A M hanggang eight forty-five P M. Araw-araw yan, Tito. Walang pahinga yan. Pwede mong puntahan kung kailan mo naisip. Dito mo lang yan matatagpuan sa J P Rizal Street, corner ng Kingsway, Barangay Nangka, Marikina City, Philippines. O siya, Tito. Ikaw na ang bahala. Maglalaba pa kasi ako. Paki-like, follow and share na lang ulit, Tito. Thank you!